Hi mga kabarkadas, DIY GoPro lang po itong gamit natin ngayon guys, at i-demo natin to kung paano ko ginawa yung aking DIY GoPro gamit lamang ng I PHONE XR. So what's up guys, and shout out sa GOD Motors. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung helmet na ginagawa ko ngayon guys. Bali gumamit ako ng selfie stick at nilagay ko yung aking I PHONE XR na iPhone at tinalian ko lang ng rubber tube sa harap ng helmet guys. At ito nga guys, so susubukan natin siyang long ride mula sa aking bahay dito sa Barangay Timbao papunta sa aking trabaho guys sa Valencia S. Balabag. Ito po yung helmet na kinukustomize ko guys. Bali nilagyan ko siya ng selfie stick at tinalian ko lang ng rubber tube yung harap. Ayan. So yan, tinatalian ko lang ng rubber tube yan guys. At so masusubukan natin to ngayon guys kung gaano ba ka worth it yung DIY natin guys. Dahil hindi pa dumating yung ating sponsor na GoPro 7 dahil malayo yung nag-sponsor, nasa Australia pa guys. So nag-aantay pa tayo sa GoPro 7 na sponsor guys, kaya ito na lang muna ang I PHONE XR yung gagamitin ko ngayon guys. So shout out sa Toffee Work Garage at sa Yungot Racing Team. So hope ma-enjoy nyo tong video na to guys. So what's up mga kabarkadas, at papunta na ako sa trabaho ko ngayon guys. Bali 8 o'clock na ng umaga guys. Papunta na tayo sa work. Ayan. Pababa na ako sa Valencia guys. Ito po yung barangay namin dito sa Barangay Timbao. Kadalasan na po itong inaakyat papunta sa bundok dahil marami po ditong nagtitrail every Sunday guys. Kung walang trail event, yung mga trail riders ng Dumaguete at mga taga Valencia guys ay madalas po silang aakyat dito guys.
Ito po yung Toffee Work Garage nga pala guys. So sa lahat ng mga customers na gustong mag body repair at body repaint ng kanilang mga unit, all unit served dito po sa Toffee Work Garage guys. At contact nyo lang ang aming boss na si Christopher Silot guys. Shout out kay Christopher Silot, Toffee Work Garage. So punta lang po kayo dito guys kung gusto nyo magpa-repaint ng inyong mga unit guys.